Sa pagdiriwang ng Araw ng mga Bayani, nakikiisa ang Philippine Information Agency sa paggunita sa makulay na kasaysayan ng ating mga magigiting na bayani na nag-alay ng kanilang buhay para sa kalayaan at kinabukasan ng ating bansa. Sa ating pagmamahal sa bayan, hindi lamang ang mga kilalang bayani ang dapat tularan. Bawat isa sa atin ay may kakayahan na maging bayani sa sariling paraan. Hindi kinakailangang magdala ng sandata o magtanggol ng bayan sa digmaan. Ang pagmamahal sa kapwa, pagtulong sa mga nangangailangan at pagiging tapat sa ating mga gawain ay mga simpleng hakbang tungo sa pagiging isang bayani. Kaya hinihikayat ko ang bawat Pilipino na maging bahagi ng pagbabago. Ipagpatuloy natin ang pagtutulungan upang mas mapalakas ang ating bansa dahil ang tunay na bayani nagkakaisa, nagmamahalan at nagmamalasakit sa kapwa. Mabuhay ang mga bayaning Pilipino!